Ito'y bigla na lamang lumabas sa aking cellphone. Di ko alam kung ano po ang ibig sabihin nito. Para bang apoy at ang sa taas ay parang nakaluhod. Naka ano yung mga kamay niya. Di ko alam at kung anong ibig sabihin ipahiwatig nito. Bigla na lamang po itong lumabas, lumabas sa aking phone. Salamat po. Hindi ko alam kung ano po ito. Anong ibig ipahiwatig nito. Salamat po, ito'y lumabas sa isa kong cellphone. Yan po. Sana ah, hindi po ito pa- pagpapasikat o pananakot o ano paman. Ah, ito'y binabahagi ko lang kung sino pang sino pong may mga eksperto, tingnan. Kasi di ko alam kung anong ano to. Bigla na lang siyang lumitaw sa aking cellphone. Salamat po.